Magandang gabi po, Luzon, Visayas at Mindanao. Mahigit pitong oras na lang at tuluyan nang isasara ang kabaong ni Pope Francis, hudyat ng pagtatapos ng public viewing sa kanyang mga labi.
Kaya naman lalong buhos ang mga nakikiramay sa Saint Peter's Basilica. Halos isandaan at tatlumpung libong tao na yan mula ng unang araw ng viewing at nadaragdagan pa sa mga oras na ito.
At hindi lang dito sa Vatican ang paghahanda para sa libing bukas, kundi maging sa Basilica of Saint Mary Major kung saan nanguna sa panalangin si Luis Antonio Cardinal Tagle. Ang puntod na paglalagakan sa People's Pope, sulyapan po sa pagtutok ni J P Soriano.
Dahil huling araw ng public viewing, lalong halos walang patid ang buhos ng mga nais masilip at magpugay sa mga labi ni Pope Francis. Alas singko ng madaling araw pa lang ay binuksan na ang Saint Peter's Basilica kung saan siya nakalagak. Matapos lang ng tatlong oras na pagsasara, alas dos trenta ng madaling araw. Mula ng unang araw ng public viewing ay halos isandaan at tatlumpung libong tao na ang dumaan sa Basilica para magpugay sa People's Pope. Lahat nagtiis kahit pamaginaw at inaabot ng hanggang apat na oras ang pila sa ilang punto. Inaasahang madadagdagan pa sila, lalo na sa mga galing sa Italy ngayong Biyernes dahil sa holiday roon. Marami rin ang hahabol dahil alas otso ng gabi rito o alas dos ng madaling araw oras sa Pilipinas ay isasara na ang ataol ni Pope Francis. Ang Rite of Sealing of the Coffin, pangungunahan ni Kevin Cardinal Farrell, ang Cardinal Camerlengo o mamamahala sa Vatican habang sede vacante o bakante pa ang posisyon ng Santo Papa. Pero bago pa yan ay naghahanda na ang Basilica of Saint Mary Major kung saan ililibing ang Santo Papa bukas. Doon ay pinangunahan ni Luis Antonio Cardinal Tagle ang pang-apat na gabi ng pagdarasal ng Rosaryo. Binanggit din doon ni Cardinal Tagle na ipanalangin ang kaluluwa ni Pope Francis at ipaubaya ito sa mga kamay ng Salus Populi Romani, ang imahe ng Birheng Maria na nasa Basilica kung saan laging nagdarasal si Pope Francis noong nabubuhay pa siya. Ilalagak ang labi ng Santo Papa sa isang puntod na gawa sa marmol na mula sa Italian region na Liguria kung saan mula ang lolo't lola ni Pope Francis. Ibinilin niya yan, gayon din ang pagtiyak na nasa lupa ang puntod na dapat ay simple lang at walang ornamentasyong maliban sa katagang Franciscus na Latin ng kanyang papal name.
Bago ihimlay roon ang labi ng Santo Papa ay may funeral mass muna sa Saint Peter's Square bukas na siyang tanda ng simula ng Novemdiales, ang tradisyon ng siyam na araw na pagluluksa at mga misa para sa kaluluwa ng Santo Papa. Magsisimula ang misa alas diyes ng umaga sa Vatican o alas kwatro ng hapon, oras sa Pilipinas bukas. Inaasahang tatagal ang funeral ng mahigit dalawang oras. Sa linggo ng umaga naman bubuksan sa publiko ang puntod ng Santo Papa. Sa gitna ng paghahanda ay isinagawa rin ng College of Cardinals ang ikatlo nilang General Congregation kung saan nanumpa na sila kaugnay ng pagiging sekreto ng magaganap sa conclave o yung pagpili ng susunod na Santo Papa. May iba na ring napagkasunduan bagamat hindi pa tiyak ang eksaktong petsa ng conclave na posibleng masimulan bago ang May six. Para sa G M A Integrated News, J P Soriano, nakatutok twenty-four Oras.